Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel. And for today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano nga ba mag-convert ng Philippine driver's license to Croatian driver's license. Iga-guide ko kayo kung paano ang steps at yung mga gagawin. Pero before that, intro muna tayo. Ang una nating gagawin guys, kung gusto nyo talaga mag-convert ng inyong Philippine driver's license into Croatian driver's license. Pero take note guys, isusurrender nyo ang inyong driver's license sa Pilipinas. So papalitan ito ng Croatian driver's license. So ang una kong ginawa, pumunta ako ng police station. Nagtanong ako doon kung ano nga ba ang dapat kong gawin, ano yung mga steps. At ang sinabi nila sa akin guys, una, kumuha ka ng translation sa iyong driver's license. So, napaka-importante pala na magpa-translate tayo. Though meron akong isang nabasa sa isang kabayan natin doon sa Filipino in Croatia, or I mean sa O F W in Croatia, na hindi na daw kailangan magpa-translate. Siguro mga guys, case-to-case basis lang yon or depende sa location mo. Siguro yung iba hindi sila nag-required, pero sa police station dito sa Rovinj, ni-required nila ako ng translation sa aking driver's license. Pangalawa, binigyan nila ako ng form o yung resibo kung saan ka magbabayad. Ganito ang itsura niya. Ayan, ito yung binigay nila sa akin. Ang nakalagay dito, Univerzalni nalog za plaćanje. So, pupunta ka ng post office at doon mo ito babayaran. So, ang halaga nito guys is twenty point zero four euro. Pero may charge sa post office. So, lahat-lahat ang binayaran ko is twenty point seven one. So, ganito siya. Ang gagawin dito, dito sa side na to, isulat mo lang yung pangalan mo at ang iyong address. At dito sa, dito, isusulat mo ang iyong O I B. Dito naman nakaguide yan. Ayan, may mga letters dyan. Dito mo isusulat ang iyong O I B. At nung makuha ko na ang aking Croatian translation, pumunta na ako ng post office at nagbayad na nga ako mga kabisdak. Pagkatapos, bumalik ako sa police station. At ang sabi nila sa akin, kailangan kong magpa-medical. So, nagtanong ako dun guys, kung saan ba ako pwedeng magpa-medical. Binigyan nila ako ng guide or kung sino yung doktor na pwede kong lapitan para sa aking medical. Sa medical naman mga kabisdak, Eye check-up. Importante talaga yung eye check-up. Tapos meron silang uh, physical test. Pero before nun, tinanong nila ako kung saan yung aking personal doctor. So, importante din pala na talagang may personal doctor ka. Nagkataon lang guys, na sa katabing room lang ang personal doctor ko. At doon nga, pinakuha nila ako ng confirmation sa aking medical status. So, case-to-case basis din ito guys. Dahil nga, sa sitwasyon ko kasi last year, hindi nagnormal yung aking blood pressure. So, pinakuha nila ako ng medical certificate to confirm na allowed ako mag-drive. At yun nga guys, binayaran ko ng ten euros. So may bayad siya. Pagkakuha ko nung aking medical uh, certificate from my personal doctor, bumalik ako ulit dun sa medical para dun sa aking driver's license. So may mga test silang ginagawa, eye test, uh, physical test, tapos meron din silang psychological test. At ang nakakatuwa doon, meron silang test na para kang naglalaro nung, uh, I think, anim or eight na bilog-bilog na i-reshuffle nila yon at bibigyan ka nila ng time kung gaano mo kabilis maibalik yun doon sa tama kasi may mga butas-butas kasi siya. Ang dami niyang butas. So medyo nahirapan ako doon sa paglalagay nun kasi halos magkasimilar kasi yung mga butas kung saan mo siya ilalagay. Pero yun, natapos ko siguro siya mga four minutes or five minutes. Pagkatapos sinabihan ako ng doktor ko na kailangan mong magsuot ng salamin dahil ang aking far is medyo malabo na mga kapatid. So kailangan ko magsuot ng salamin pag nagda-drive. At binayaran ko ng eighty-five euros na cash. So yun yung binayaran ko, ten euros sa aking medical certificate from my personal doctor, tapos eighty-five euro dito sa aking medical naman para sa driver's license. Pero sa medical, mga kapatid, huwag kayong mag-alala, puro lang naman yan mga tanong kung may diabetes ka, kung meron kang blood pressure, kung meron kang history ng men- mental illness, kung meron kang psychological problem. Yun lang lang naman yung mga tanong doon. Paikot-ikot lang naman yung tanong kung uh, ilang years ka nang nagda-drive, kung gaano nakatagal tong lisensya mo. Ganun yung mga tanong nila doon. Tapos, nagkaroon ba ng time na nakatulog ka habang nagmamaneho? Or naka-experience ka na ba na ng accident? Ganun lang yung mga tanong doon sa, sa medical. May mga tanong din sila doon sa psychological test. Yung iyong mood, yung behavior mo, yung personal characteristic mo. Yun yung mga tanong doon kung moody ka ba, kung happy, happy person ka ba, kung marunong ka bang makisama, kung ikaw ba nag-initiate sa mga kasama mo na makipag-conversation. Mga ganun yung mga tanong doon, yung paikot-ikot lang.
After na-release nung aking medical certificate, bumalik ulit ako doon sa police station. At doon nga guys, ginawa lang nila, hiningi nila yung aking passport, hiningi nila yung aking working permit, at chinecheck lang nila kung valid nga ba. Nag-antay lang ako ng mga thirty minutes, ganun lang kabilis. Ganun din, may mga katanungan din sila dun sa police station kung ikaw ba eh gano'n nakatagal nagda-drive, kung na-aksidente ka na ba, mga ganong tanong din. Pagkatapos, i-check nila isa-isa yung translation ng iyong driver's license. Eh, itutugma nila yun lahat sa information doon sa iyong driver's license na original at saka doon sa translation. At yun nga ang sabi nila sa akin, dahil nga nabigyan na nila ako ng driver's license. Uh, meron lang kasi sila dito guys na kategorya A one, A two, A, B, F, G at saka A M. Di ko na alam tong mga A, M, G, F, ano na to. Kasi sa Pilipinas lang naman, A, A one, A two, B, B one, B two lang naman yung sa, sa akin kasi non-pro naman yung aking driver's license sa Pilipinas. Pero dito, sa kategorya ko, pwede ako mag-drive ng motorcycle dito, tapos car. Kagandahan mga kapatid, dito sa Croatia, meron kang ten years validity ng iyong driver's license. And if ever gumala ka, nakalimutan mo ang iyong working permit, valid ang iyong driver's license na ipakita mo. At yun nga, after thirty minutes, na-release na ang aking temporary na driver's license. So, itong hitsura niya. Same lang din sa hitsura ng ating working permit na temporary. Ayan, so after one month, makuha ko na yung original nito. Yung card na talaga. Pwede na tayong magmaneho dito sa Croatia. So, ganun lang kabilis. So, una, magpa-translate kayo ng inyong Philippine driver's license into Croatian driver's license, which, guys, binayaran ko dito sa Rovinj is thirty-five euro. thirty-five yung bayad dito. Second, pumunta kayo sa police station at bayad kayo sa post office. twenty euro point seventy-one. After, pumunta kayo sa medical. Yan, eighty-five euro yung bayad. Kung i-required kayo ng confirmation ng inyong medical status from your doctor, from your personal doctor, so ten euro po yun. And then, balik kayo sa police station. So, gagawin na nila ang iyong lisensya. After one month, ayan, makukuha na natin ang ating original. So, for now guys, temporary pa lang ang aking driver's license na hawak. So, on June sixteen, i-release na nila ang aking original. So, mag-update ako sa inyo guys kung anong itsura ng original driver's license o after ng June sixteen.
So, I hope, mga kabisdak, may natutunan kayo kung interested talaga kayo na magmaneho dito sa Croatia. Kasi, no, take note guys, napakahirap kasi kung dito kayo mismo sa Croatia kumuha ng driver's license dahil aral ka talaga sa driving school, kailangan mo rin matuto ng Croatian language. Though meron naman English, pero kasi magbayad kayo per hour sa translator. So napakalaking halaga na ang ating babayaran. So ang ginawa ko sa Pilipinas, ako nag-driving school doon. Doon ako nag-aral mag-drive. Pagpunta ko dito, dito ko na kinonvert yung aking Philippine driver's license into Croatian driver's license. Yun nga lang, ang disadvantage, i-give up kasi natin yung ating Philippine driver's license. So, ang hawak natin ay ang Croatian driver's license na. So, mag-update din ako guys, kung sino ba nakaranas, kung meron kayong karanasan sa mga nanonood ko, sa mga viewers ko, kung ano ang ginawa nyo, kung magbakasyon kayo sa Pilipinas at gusto nyo magmaneho, I think naman meron tayong six months na allowed mag-drive doon sa Pilipinas using Croatian driver's license. I'm not really really sure, but I will update you guys kung ano nga ba ang katotohanan nito at gagawa tayo ng bukod na video para dito. And that's all for today mga kabisdak. Kung meron pa kayong katanungan regarding sa ating topic, don't hesitate to comment down below at dito ilalagay ko ang aking Facebook. At huwag nyo na rin kalimutang mag-comment, like, and share. And of course guys, kung bago ka sa aking channel, pa-subscribe na rin para tuloy-tuloy tayong makagawa ng mga bagong videos. And that's all for today. Bye!